Magandang araw guys, welcome back sa aking YouTube channel. Ang ayusin natin ay isang electric stove. Sabi po na may-ari ay hindi gumagana ang low. So ang gagawin natin ay ayusin natin siya. Kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Huwag mo rin kalimutan mag-like at mag-comment sa baba. So ngayon guys, sisimulan na natin. Ang gagamitin natin ay X10 lang. So ayan guys, simulan na natin ang pag trace kung anong sira ng electric stove. Titingnan natin, gagamitin muna natin ang analog tester. Ayan, check muna natin. So ang gagawin natin guys ay ilalagay natin yung dalawang test probe sa power o power cord ng electric stove. So pipitin natin siya. Ayan guys. I-off muna natin siya. So ayan, naka-off muna. Off. Tapos pagdikitin, ang low nasa baba yan guys, low. Ayan. Wala siyang deflection guys. Kung makikita nyo, walang deflection. Dito naman tayo sa medium. Ayan, mayroon siyang deflection. Nakita nyo may deflection. At sa high naman, ayan guys, mayroon siyang deflection. So ayan, okay naman yung medium saka high. Pero yung ano, wala pong deflection yung low. So ang ayusin natin, yung low nga pala guys ay yung nasa gitna. Ayan yung low. Ayan. Titingnan natin kung bakit siya walang deflection. Hindi na natin guys siya sinaksak sa kuryente dahil parehas lang naman na isaksak natin. Kahit isaksak natin, hindi siya init kasi wala pong deflection sa ating tester. So ayan. Ayan. Malangis siya guys. Marami langis. Oh, marami langis. Ayun, may roasted rat guys. May nakita akong daga na patay sa loob mismo dito. Dito mismo sa electric stoves. At tatanggalin ko muna siya. Namatay siya dito sa loob ng electric stove. Ayan oh. Na ano siya. Nakulong hanggat sa mamatay. Guys, may number siya 1, 3, medium and high. Saka yung 2 and 4, ayan yung low. So gagawin natin dito guys ay titesterin natin tong coil mismo. Dito yung coil para malaman natin kung anong problema, kung sira ba yung ano niya, sira ba yung coil or naputol. Ayan.
2 and 4 dyan guys. Yan. Bilangin mo na lang mula sa kaliwa pa kanan. Ang 2 and 4, yan yung low. Tapos yung 1 and 3, yan yung high, medium and high heating element. So ayan. Ano kayang problema nito guys? Ang gagawin muna natin ay titesterin muna natin tong coil. Ayan. Iyang tinuturo ko na ang test probe, yan yung wire papunta sa low.
Okay na siya, pwede na siyang gumana. So ibabalik na natin siya sa dati. Ilagay na rin natin yung lock. So ayan, linagay na natin yung lock. Ayan. Ayan, okay na siya guys. At ibabalik na naman natin dito sa loob mismo o sa dati para lagyan na natin siya ng tornilyo. Ayan. Pero bago yan ay kailangan natin testerin para makita natin kung may deflection nga bago natin itornilyo. Ayan, meron naman siyang deflection, halos lahat na. Yung low, high, saka medium, lahat na may deflection. So ang gagawin natin ngayon ay ibabalik na natin. So ayan guys, naibalik ko na siya. So ayan guys, lalagyan na natin ng mga screw para hindi siya gumalaw. Tatakpan na natin siya, lalagyan natin ng mga screw o tornilyo. Ayan guys.
Ayan, sana ay nagkaroon kayo ng idea tungkol dito sa mga pag-ayos natin ng electric stove. Ayan guys, tamang-tama yan ngayon sa panahon ng pandemic. Kailangan natin ng extra income. Kahit ano gawin natin, basta ang mahalaga ay mayroon tayong extra income. Gaya nito. Basta ang mahalaga dyan guys ay nasa tamang paraan o hindi tayo gumagawa ng labag sa batas o labag sa batas ng tao. So ayan, ang gagawin natin ngayon ay titesterin natin para malaman na, para makita nyo yung deflection, lahat na siya may deflection ba. So ayan, ipopokus ko lang ang camera para makita nyo maigi. So ayan, nasa off siya guys, in-off ko yung switch, makikita nyo naka-off siya. Ayan, lagay ko sa medium, gumalaw na siya. Gumalaw na yung ating needle pointer. Ayan, gumalaw na din. Ay, tapos high, meron rin. Ayan, lahat na sila guys, meron na. Meron siyang low, medium at high. So ibig sabihin, pag sinaksak natin to guys ay meron na siyang ibig sabihin iinit na siya. So ang gagawin natin ngayon ay isasaksak na natin. So ayan, okay na siya. May deflection na lahat ng ating tester. Ang gagawin naman natin ngayon ay sasaksak na natin para makita natin kung mainit na. So ayan guys, naka-off siya. Yan natin. Ayan, naka-on siya, naka-low. Mainit na siya. Lagay natin siya sa medium, saka sa high. Ayan. Ayan guys, nasa medium na siya. Tapos hanggang high. Ayan, okay na. Hanggang dito na lang guys ang aking video. Sana ay nagkaroon kayo ng idea tungkol sa pag-ayos ng electric stove. Maraming maraming po salamat at ingat po kayo.